Sa kabila ng init sa maghapong pagtatrabaho bilang construction driver, masaya si Mang Joselito nang mabalitaan niyang naipasa na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang karagdagang two hundred pesos na sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Ayon kay Joselito, sapat lang na panggastos kada araw ng kanyang pamilya ang kanyang kinikita. Tala bilang isang all-around na tindera at single parent, masaya si Vanji na naipasa na sa huling pagbasa ang House Bill number one one three seven six. Ilan lamang sina Mang Joselito at Vanji sa mabebenepisyuhan kapag naisabatas na ang panukala. Anila, pinakikinggan ng gobyerno ang tinig ng mga manggagawang Pilipinong kagaya nila. Para naman kay Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong, isang tagumpay para sa minimum wage earners ang pagpasa ng panukalang batas.
The additional incentives in terms of salary for our minimum age, uh, minimum wage uh, earners, no? Alam naman natin na tumataas lahat ng basic uh, mga basic commodities. So kailangan din at yun din sana yung uh, livelihood ng ating manggagawang Pilipino.
Ayon naman kay Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, patuloy nilang ipaglalaban ng mga pangangailangan ng mga manggagawang Pilipino sa twentieth Congress. Samantala, bilang isa sa mga may akda ng panukalang batas, itinuturing ni Cavite First District Representative Jolo Revilla na unang hakbang ito sa pagtupad ng pangarap ng mga manggagawang Pilipino. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.